Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alright, kaibigan, hopefully nasa magandang kalagayan ka. It's another beautiful day. Medyo gloomy yung araw ngayon, kaibigan. Alright, so share natin tong libro na nabasa natin, kaibigan, ni Ryan Holiday. Yung title nito is Stillness is the Key. Okay, so may isang chapter doon, kaibigan, na nagsasabi na anong benepisyo sa paglalakad, kaibigan. Wow! So itong paglalakad, kaibigan, or walking daw, kaibigan, is ano daw to? Ginagamit na to ng maraming successful na mga tao many, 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 many years ago na itong power sa walking. Okay, so hindi lang to physically about sa physical, but ang isang pinaka-importante sinabi ni Ryan Holiday doon sa purpose sa paglalakad is kung tayo daw ay naglalakad, especially kung hindi tayo manood sa cellphone natin, i-focus natin kung anong sound sa ating mga paa, sounds daw sa mga surroundings natin while tayo ay naglalakad. Kung ikaw ay nasa mountain, sound sa hangin, sound sa mga ibon, sound sa mga kahit ano na andyan sa paligid mo. So kung ikaw ay nasa city, it could be sound sa mga sasakyan or anything na mga noise na pwede mong ma-appreciate. So yun daw yung point doon is makahanap tayo ng stillness. Okay, so through walking daw, kaibigan, it's proven daw to na for example, lalo na kung wala tayong distraction, naglalakad lang tayo, focus, parang i-empty daw natin yung mind natin, kaibigan. At saka kung mayroon daw tayo mga pinaplano na nahirapan tayong magsimula, it could be mayroon tayong project na gustong simulan or gusto kang lumipat ng trabaho or mayroon kang i-build na something or mayroon kang something na anything na gusto mong pasukan o simulan pero hindi mo masimulan. Itong paglalakad daw, kaibigan, ay may benepisyo. Okay, bakit daw? Okay, so ang explanation niya nito is while tayo ay naglalakad, lalo na kung hindi tayo gumagamit sa cellphone, mayroon tayong stillness, nagpo-focus lang tayo sa paglalakad, ay ano yung nasa paligid natin, i-empty yung mind natin, at dito tayo makadig ng mga bagong ideas, kaibigan. Dito yung subconscious mind daw natin, kaibigan, magbibigay ng mga best na mga ideas. Kasi during this time na walang distraction, makapag-listen tayo carefully sa intuition natin, kaibigan. Itong intuition natin, kaibigan, is most likely hindi daw ito magkamali.
Really done her wrong too many times. I really broke her heart and still trying to play victim. I don't know about life, only know
Magsasuggest daw ito ng mga napakagandang idea patungo sa goal mo. So depende kung ano yung goal na iniisip mo. So kaya dito gaano ka-importante daw yung paglalakad. Wow! Mayroon na naman tayong natutunan ngayon dito sa Kalsada University, kaibigan. Hindi natin ito matutunan sa university, sa school university, <laughs> kaibigan. See? Algebra, mathematics, English, grammar, at saka history, Rizal lang matutunan natin doon. It doesn't mean na wrong yun, pero sa totoong buhay, may mas marami pang importante, which is tulad ng ganito nga na ito palang walking, napakasimple, wala tayong kailangan ng mga equipments dito. Walang kailangang membership, kaibigan. Sapatos, nakapaa ka, it doesn't matter. As long as may kalsada, mayroong daan na pwede mong walkingan, pwede na tayo maka-walking. So, double purpose na ito, kaibigan, kasi it could hit physically fit sa atin kasi paglalakad. At saka ito yung pinaka-importante daw talaga is yung mind natin. Once ma-refresh yung mind natin. Okay, so, kasi kung tayo ay stillness or tayo ay away sa mga distraction, away sa mga emails mo, away sa mga noise dyan, away sa mga TV, cellphone, anything na mga distraction, kaibigan, marites. Kung tayo ay naglalakad mag-iisa, alone, kaibigan, at saka i-empty yung mind natin, we are open sa bagong idea, at saka i-dig natin kung ano man yung gustong gawin natin na hindi natin nasimulan. During the time, kaibigan daw, kung tayo ay naglalakad na may focus, listen to the intuition kasi hindi yan magkakamali, kaibigan. Yung subconscious mind natin, yung intuition natin, magbibigay yan ng idea papunta daw sa goal natin. Wow! Whew! Kaya naglalakad tayo ngayon, kaibigan. Okay? So, lakad tayo. Kung mayroon akong iniisip na iisipin na something, it's good to walk. It's really helped me also na maglakad, pag-isip. Just keep thinking. Napakasarap din palang mag-isip, kaibigan, kung ano yung mga, ito daw kasi yung sekreto ng mga, marami akong mga old books na nabasa, pakinggan ng mga audiobook. Kung mayroon na tayong gusto na goal, gustong makamit anything, i-imagine daw natin yan na na-achieve natin yan, kaibigan. So, through imagination na na-achieve natin yan na yung goal natin, kaibigan. So, kung tayo ay naglalakad, it's good na mag-i-imagine natin yung gusto nating mangyari. Anything. It could be bahay man yan, sasakyan. It could be you want to become an athlete, a singer, dancer, anything, pare man, o ano man. Imagine mo na andyan ka na daw sa posisyon na yon. Nakuha mo na yung posisyon na yon.
Keep repeating. For example, gusto mo ng bahay daw, isipin mo daw na gaano kalaki yung bahay, ilang doors, ano ba yun, saang lugar, sa environment sa bahay. Yung subconscious mind daw, kaibigan, magsasuggest yun ng something idea, paano daw natin makamit yun. Okay, so through walking na mayroon tayong peace of mind. You can walk with someone else daw, but it's really good to walk alone daw, kaibigan. Walking alone kasi mayroon kang privacy na yung mind mo rin is totally pwede mong ma-empty at saka mag-isip ka lang, focus kung ano yung gustong iniisip mo, gusto mong simulan, and yung subconscious mind mag-feed yan ng mga ideas na paano ma-achieve yun. Wow! Alright, kaibigan. Hopefully hindi ko nasayang yung oras mo at hopefully may natutunan tayo sa libro ni Ryan Holiday na Stillness is the Key. Yung purpose niya dito, kaibigan, is itong stillness daw, kaibigan, is may kasabihan pa nga doon na kung mayroon kang posisyon, mga bagay na materialistic or any posisyon, kung sobrang dami na daw yan, kaibigan, at saka na-attach ka doon. For example, mayroon kang item or anything na matakot kang nanakawin. Pumili ka ng napakalaking bahay daw, tapos yung mga rooms daw empty naman, at saka namumroblema ka pa sa sobrang laki. So meaning na bumili ka daw doon ng problema, hindi home. So yung point niya is pwede naman tayo makontento kahit sa anong bagay na andun tayo ngayon. Yung mga posisyon daw na temporary. It could be, for example daw, kaibigan, mayroon kang napakamahal na bagay, bumili ka. So dahil bumili ka ng mahal na bagay, every night hindi ka na makatulog kasi natatakot kang nanakawin. Baka may magnanakaw or bumili ka ng baril para i-protect mo yung sarili mo, baka nakawin yung mahal na bagay na yun. So that means, hindi daw yan riches, kaibigan. Hindi daw yan, wala daw tayong stillness dyan kasi hindi na tayo makatulog. Na-attach na tayo sa something. So, ang point niya is, ang pinaka-importante daw sa buhay is mayroon tayong peace of mind, stillness na hindi tayo mawo-worry, mayroon tayong peace of mind. Alright, kaibigan, hopefully hindi ko nasayang yung oras mo. Saan ka mang sulok sa mundo, I wish you well, kaibigan. Close your eyes, open your arms, not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world sa'yo na yan, kaibigan. Boom! Siya kala nagkala-kala. See you next time, babu.